Madam Speaker, dear colleagues, nasusunog po ang ating bahay. This house is on fire. Yes, Madam Speaker, this house is on fire. At ang masakit na katotohanan, tayo mismo ang nagsindi ng apoy na ito. Noong mga nakaraang groso, Kongreso, may mga apoy na. Ngunit sa nineteenth Congress, sadyang pinasiklab ang dambuhalang sunog at ngayon, naglalagablab na rin ang galit ng sambayanan. Lalo na ng mga kabataan. Pakiramdam nila, sinusunog natin ang kanilang kinabukasan. Nakikita nila ang walang habas na pandarambong sa kabila ng kanilang kahirapan. Lumulubog sila sa baha at tanaw nila ang kawalan ng gobyerno na dapat sa kanila'y nangangalaga. Samantalang ang mga pinuno at mga pamilya nila ay lantaran ng karangyaan at kapritsyo, Mister Speaker, Madam Speaker. Kaya nadadamay po ang lahat. Bawat isa sa atin ay binabatikos sa ating kanya-kanyang mga distrito. Kaya hindi na po pwede ang business as usual. Hindi na pwedeng umasa na lilipas ang galit ng bayan. Hindi na pwedeng pagtakpan. Hindi na pwedeng magturuan. Kailangan isiwalat ang katotohanan, aminin ang pagkukulang, ituwid ang kamalian, at panagutin ang mga lumustay at nagsamantala sa kaban ng bayan. Mga kasama, linisin natin ang ating hanay. Magpatupad tayo ng mga matinding reforma kahit ang kapalit ay sariling pagsasakripisyo. Hindi na pwedeng naidahilan na politika lang ito. Hindi na pwedeng sabihin gawa lang ito ng D D S, ng kaliwa, ng dilawan o pinklawan. Hindi na pwedeng isisi sa D P W H, sa nakaraang administrasyon o sa mga kontratista, sapagkat ang pinakamalaking korupsyon na ito ay nagsimula sa ating sariling tahanan noong nineteenth Congress. Hindi po ako narito para humusga sa kanino man. Bagkus nais kong kumatok sa inyong mga puso at konsensya. Baka naman sobra na talaga. Naniniwala akong pwede pa tayong magbago ng pananaw. Alalahanin natin sa gitna ng pagdarahop ng ating nila at kasaganaan natin, umaasa pa rin ang marami sa ating mga kababayan na maiaangat natin ang kanilang pamumuhay sa kabila ng ating sa, sa kabila ng kanilang harap, kahirapan, marami pa rin sa ating mga kababayan na ang turing sa atin ay mga Diyos-Diyosan na kanilang kailangan.
The corruption of insertions and diversions may have started in the past administration, but the conflagration unleashed by the nineteenth Congress is of a magnitude beyond comprehension. Ang mga insertion at diversions na ginawa ng ikalang labing siyam na Kongreso ay walang kapantay sa kasaysayan. Isang halimbawa ng mapanlima, mapanlinlang at inabusong anyo ng insertion ginamit upang pondohan ang mga proyektong walang tunay na benepisyo sa mamamayan. Hindi plinano ng gobyerno at ng Pangulo, kundi siniksik para sa pansariling interes ng ilang makapangyarihang individual o pamilya. It's greed gone wild. one point four five trillion. Yan ang kabuuang halaga ng insertion at diversions noong twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five General Appropriations Act. Pinondohan ng nineteenth Congress ang mga proyektong hindi naman bahagi ng panukala ng Pangulo. Ang mga insertion at diversions na ito ay napunta sa mga ghost projects, substandard projects at mga proyektong pumapabor lamang sa mga shrewd businessman na nagkataong naging makapangyarihan na mambabatas. Minsan kong nakausap si dating D P W H Secretary Manny Bonoan. Sabi niya, Egay, maging ang computerized generated maintenance ng mga primary roads sa buong bansa ay binawasan at di pinatawad. Kaya tiyak ang deterioration ng ating mga pangunahing lansangan. Mga insertion na ito ay lumalabas, ibinebenta na hanggang thirty percent. Para maipatupad, dadayain ito o ghost project na lamang. Ang mga pondo binebenta. May proponents na, may traders pa. At sino ang gagawa ng mga programa? Yung mga district engineers. Hindi na dumadaan sa pamunuan ng ahensya. Tulad nila Bryce Hernandez at Henry Alcantara. From twenty twenty-three to twenty twenty-five, one point five, one point four five trillion ang inalis sa Kongres ng Kongreso mula sa program New Appropriations. three hundred ninety-five point three billion noong twenty twenty-three, five hundred sixty-four point five billion noong twenty twenty-four, four hundred eighty-seven point five billion noong twenty twenty-five. Sa kabuuang one point zero four trillion ang inilipat sa unprogrammed and appropriations. Mga standby appropriation na para bang blank checks na bukas sa pag-aabuso. At ano nga nangyari? Inabuso at pinagsamantalahan. Bakit?
Halos imposibleng matupad ang mga kondisyon para ma-release ang mga unprogrammed funds. Tatlo lamang ang pwedeng panggalingan nito. Excess revenues, halos hindi naman nangyayari ito. New sources of revenue, dagdag buwis, himala kung mangyari din. Loan proceeds, utang na naman, baon na baon na ang bayan. Maparaan talaga ang mga tuso. Kaya gumawa sila ng bagong source of revenue. Bukod sa insertions at diversion, kinapa pati idle cash ng mga G O C Cs. sixty billion mula sa eighty-nine point nine billion ng PhilHealth subsidy at one hundred seven billion mula sa Philippine Deposit Insurance Corporation. Pero dahil sa public outcry, hindi na natanggal ang PhilHealth subsidy noong twenty twenty-five G A A at iniutos na ng Pangulo na ibalik ang sixty billion na ibinawas noong twenty twenty-four at ito ay kukunin sa twenty twenty-six G A A. Insertions, diversions, amendments are not inherently bad if justified. Ang dap at dapat, exception lamang yung insertions. Pero naging patakaran ang ginawa ng nineteenth Congress, hindi po ito exception, ito yung rule. Kung saan namin gusto mapupunta, doon mapupunta ang pondo, ang salita ng nineteenth Congress. Saan nga ba kinuha ang one point four five trillion? Alam natin ang ilan ang pinanggalingan. Alam natin ang pinuntahan. Pero hindi lahat. At hanggang ngayon, nanguhula pa rin tayo. Lubhang malaki ang pananagutan ng nineteenth Congress. Upang makapag-divert ng malalaking pondo, tinanggalan ng appropriation sa mga flagship projects na ibang-ibang ahensya, foreign assisted at utang pa sa mga dayuhan. Butin, bunga nito, naantala ang maraming proyekto. Dumagdag ang gastos na ipapasa kay Juan de la Cruz. Ayon sa D O T R, sa dalawang proyekto pa lamang, Metro Subway at P N R Elevated Rail, may tig-apat na taon ng delay from twenty twenty-eight na dapat matapos, magiging twenty thirty-two. Tinatayang higit dalawang daang bilyon ang karagdagang gastos dahil sa inflation, dollar fluctuation, commitment fees, interest, at pagtaas ng labor and materials. Kung hindi ito pinakialaman, magkakasubway sana at magkakaroon na tayo ng P N R Elevated Rail bago dumating ang taong twenty twenty-eight. Ngayon, twenty thirty-two na ang tantyang pagtapos.
Mister Speaker, colleagues, let's be honest. The nineteenth Congress practic- practically stole the President's budget. At hindi ko maisip kung paano nangyari na tatlong sunod-sunod na taon under the noses of the D B C C. Sa mga susunod na araw, linggo, buwan, mas marami pang baho at kasuklam-suklam na pangyayari ang lalabas. Mas malalim, mas matindi. Kahit itigil ang mga investigasyon, bayan na mismo ang maglalantad ng katotohanan. Kaya hindi na pwede ang business as usual. Mga kasama, kung ina- inaakala nating huhupa ang galit ng bayan, kung iniisip natin na malilimutan din ito ng sadyang makakaliputing mga Pilipino, nagkakamali tayo sapagkat gising na gising ang mga kabataan at natitiyak ko na ang mga substandard at ghost projects na naibunyag na ay tip of the iceberg pa lamang. Marami pang nakatago at sa pagpapatuloy ng mga investigasyon, marami pang mas malalim at nakakasukang mailalantad. Bilang mga halal na kinatawan sa atin, dapat manggaling ang pagtatama at pagbabago. Kailangan natin ng reformang magpapahupa sa galit at kawalan ng tiwala. Kailangan palisin natin ang tingin nila sa atin na tayo ay mga buhaya at buitre. Hindi lang sakim sa salapi, kundi pati sa kapangyarihan. Kung mananalamin lamang tayo at magbubulay-bulay, makikita natin sa kabila ng ating tikas sa ating mga posters noong nakaraang halalan, ay may balot ng kadiliman na kumukulob sa ating mga larawan ngayon. Huwag na nating hintayin na ang mamamayan mismo ang mag-aklas o ang kasundaluhan ang gumawa ng mga bagay na yayanig sa ating demokratikong pamumuhay. Kailangan natin ng reformang mag, magpapahupa ito. Bold reforms must emanate, emanate from this house. I therefore, with all humility and with nothing in my heart and mind but to help restore faith in our institution through meaningful reforms. Through, though painful to most of us, I offer this call. Ngayon pa lamang, humihingi na ako ng kapatawaran, kapatawaran sa inyo, sa mga masasaktan ko. Sana hindi kayo magtanim ng galit. This is for our, our institution. This is for our country. This is for our people. This is for our future. Minumungkahi ko po Na magpasa tayo sa lalong madaling panahon ng isang batas na magpapalakas sa Independent Commission for Infrastructure, I C I, na itinatag ng ating Pangulo. Nakausap po ako isang miyembro ng I C I. Siya po ay nawawala na ng pag-asa kung siya po ay magre-resign dahil sa kakulangan ng kanilang ka-, ng poder, lalo pong mawawala na ng tiwala ang ating mamamayan. Sabi niya po that without contempt powers, we, we might as well just task the N B I and the Ombudsman to do the investigation. Hinihingi hingi natin sa ating Pangulo na i-certify ito at kung kinakailangan natin mag-special session, gawin po natin ito. For the House Committee on Appropriations to submit all the documents relating to the twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five G A A, G A A to the I C C and make it open for public scrutiny. Huwag na nating pahirapan ang I C C. To immediately enact laws that will provide meaningful political reforms like the Anti-Political Dynasty Enabling Law. Sumumpa tayong lahat mula kay Pangulong B B M, V P Sara, mga senador, at tayong mga congressman that we will abide and uphold the Constitution. Subalit patuloy nating nilalabag ang Article two, Section twenty-six ng ating saligang batas. Isinasantabi natin ang tungkulin at responsibilidad na magpasa ng enabling law na inutos sa atin ng saligang batas, sapagkat ito ay laban sa ating interes. We chose to only cherry-pick the provisions of the Constitution that favor us. Dahil pitungpung porsyento ng kapulungang ito ay mga dynasties. Mga dynasties na pinatatag ng pork barrel, dynasties na pinatatag ng dole-outs, dynasties na pinatagtag ang, ng patronage, dynasties na pinatagtag ng insertions, papaluba ng korupsyon at sumasaintabi sa mabutang, mabuting pamamahala. Sa aking panukala na isinumite dito sa Kongreso, Mister Speaker, dalawang miyembro kada pamilya, pagbigyan na natin. Lampas doon, sobra na. Tama na. Mga kasama, tigilan na natin ang palusot. Kailangan ko ng proyekto sa aking distrito. Kailangan ko ng akap. Kailangan ko ng tupad para may maipamahagi ang asawa ko na gobernador, ang mayor, kapatid kong mayor, ang vice mayor kong anak, ang pinsang kong bukal.
May we kindly request the Honorable Erice to please wind up?
At pati aso ko, tatakbo na rin, kapitan. Sapagkat kami lang ang kailangan ng bayan. Our family is God's gift to our people. This not, this is not democracy. This is dynastic monarchy in disguise. Mister Speaker, sabi ni Albert, Albert Einstein, the world is being destroyed by greed, stupidity, and fear.
Kaya ngayon, tanong ko, papayag ba tayo na sunugin ang kasakiman ng Kongresong ito at ang bansang ito? Papayag ba tayo na lukuban ng katangahan ng sambayanan? Papayag ba tayo na alipinin ng takot, takot na mawala ng pondo kung hindi susunod sa makapangyarihan kahit mali? Mister Speaker, dear colleagues, let us put out this fire before it consumes us all. Mister President Bongbong Marcos, I believe you are sincere in your anger and disgust. I believe in the sincerity of your tears. But, but this ain't enough. Bold action would require a will to implement painful political reforms. Isa rito, sundin ang konstitusyon, isama sa legislative agenda ang anti-political dynasty bill kahit laban ito sa interes ng iyong pamilya. Mister President, put your best foot forward. Ang pinakamainam na pamana ay sakripisyo ang pansariling interes para sa makasaysayang reforma na hindi nagawa ng pinakademokratikong Pangulo. To Vice President Sara Duterte, lumalaban ba kayo para sa political supremacy ng inyong pamilya o para sa ikabubuti ng bayan? Naniniwala akong politically motivated ang impeachment. Pinangalagaan kayo ng konstitusyon. Suklian nyo naman! Itaguyod nyo ang Article two, Section twenty-six kahit mangahulugan ng pagpapaliit ng kapangyarihan ng inyong dynasty, Vice President Sara. Senators, fellow congressman, kung mahal talaga natin ang bansa, oras na para magsakripisyo. Bawasan ang taba ng political dynasties. Ayaw ng Pilipino ng taba. Bawasan ang kasopangan, bawasan ang kapangyarihan, lugmok na ang bayan. Salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat.